So ngayong araw pala mga idol, maglalagay tayo ng rice hull dito sa ating kulungan ng mga broiler chicken. So yung rice hull pala mga idol, sa hindi nakakaalam, ito yung ipa na galing natin sa gilingan ng palay mga idol. Ito yung balat ng mga bigas idol, no? Sa hindi nakakaalam, ito yung ginagawa natin na uh, sapin o pangsalo dito sa ipot ng ating mga alagang broiler chicken para hindi maging mabaho mga idol at para iwas tayo sa langaw dito sa ating uh, kulungan ng mga broiler chicken mga idol. Line, yan lang yung ating diskarte. Yan, nilagyan natin sa baba. Tapos isang sako yun idol lahat, no. At yan, kakalat-kalat lang natin. Ganyan gawin natin. Ayan. Kalat-kalat lang para malagyan lahat ng trapal natin dyan. Ayan. At saka pagtapos naman yan idol, uh, pag marami namang ipot yan sa taas at basa na, pwede naman natin lagyan ulit yan ng rice hull, no? Sa taas ng ipot ng mga broiler chicken natin para dry naman dun ulit, para hindi mangamoy idol at hindi malangaw yung ating kulungan. Siyempre idol, hindi naman maiwasan yan na walang langaw talaga. At ginagawa lang natin to para ma-minimize natin yung ating mga langaw idol. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat. God bless us all. Happy farming mga idol.